Mga kababayan ko sa Pilipinas, Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Lalo na kayong mga O F Ws na naghihirap abroad ha, para sa pamilya at mga kabataan na gustong baguhin ang bayan. Mabuhay po kayo ha. Ako po sila ng inyong mga kawok sa hashtag WokwithLan at ngayon may tagumpay na magpapatawa sa mga kritiko. Ay, nako, Senado approve agad ang O V P budget, nine hundred two million sa twenty twenty-six at tinaasan pa. Oo mga kawok, <laughs> official na ha, hindi na ma-stop ang serbisyo ni V P Sara. Bago tayo mag-deep dive, quick tip ha para sa inyong side hustle. Kung kayo yung mga O F Ws ha, o youth na naghahanap ng extra income, subukan nyo ang Lazada affiliate Program. Mag-sign up sa... Ay, nako, ibig sabihin, may mga itatag po tayong mga products dito. Ay, nako, ah, mga gadgets at groceries, ay talagang, syempre, kikita po rin tayo bilang komisyon. Ha, ma-, maraming maraming salamat. Subscribe na kayo ngayon, ha? I-hit ang, ang bell at maging bahagi ng ating laban. Okay mga kawok, ha? Walang drama, ha? Walang drama ito, ha? Puro facts lang. Ha? Sa twenty twenty-five budget proposal, sinubukan i-slash ng mga kaalyado ni, ni Marcos ang O V P, ha? Sa six hundred forty million mula one point five, one, oh, one point one billion pesos. Bakit daw, ha? Confidential funds issue, ha? Pero sa twenty twenty-six sa Senado, salamat kina Bong Go at Imee Marcos, nine hundred two million, ha, naaprubahan, plus dagdag, ha, one hundred million para sa infrastructure. Ha? Source natin, official sa, sa Senado bicam Report, November twenty twenty-five, D B M website, Philstar, A B S C B N coverage. Okay. Parang mga politiko na nagre-recycle ng basurang issue, ha? Slash, slash, pero bumalik na mas malinis at mas malaki. Tulad ng isang basurero na nagbalik ng ginto sa halip na basura. Okay. Shoutout sa mga O F W sa Dubai at Italy. Itong budget na magpapatibay ng inyong remittances. Ay, nakauna, political masterstroke. Si V P Sara sa gitna ng impeachment. Ha, noise, nagpakita ng base ng suporta. Feeding program, one point five million. Estudyante araw-araw, ha, ayon sa DepEd data, sixty percent ng ninety, nine hundred two million pesos. Dito, ha, hindi luxury. Puro tulong para sa mahirap. Pangalawa, economic sense, ha, ninety-eight percent obligation rate sa twenty twenty-four C O A audit, ha, uh, compare sa ibang ahensya na seventy percent lang, zero disallowed expenses laban kay Sara. Okay, mga oposisyonista, mga oposisyonista, ha, ng kurakot ang sigaw, parang mga asong nag-aaway sa buto na hindi nila maabot. Sila nga noong may poder, ha, saan napunta ang budget? Sa mga yacht party. Ah, party, party! Mga kabataan, Habang nanonood, ha, ay nako, ah, i-check nyo po ang mga produkto na ita-, itatag ko dito sa video na ito at sa mga iba pang videos, ha. Kung wala naman kayo nagustuhan, mag-comment lang po kayo kung anong bibilihin nyo. Ah, tulong nyo na po yan sa atin, tulong nyo na po yan sa ating channel na mag-aanim na taon na po, ha, ngayong twenty twenty-six. Okay, ha, eh, marami po yan, no? Mga school supplies, perfect po sa back to school hassle, no? Kita ay talagang ano po tayo, no? Yan, ma-, ma-, maraming maraming salamat po, no? Shoutout sa Canada at Australia, kayo ang tunay na bayani. Ito ang budget na magbabalik ng suporta sa inyong mga anak, mga kaibigan. Hindi tayo bias dito, mga kawok. Critical din. Oo, ha, may confidential funds controversy, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Anyway, at tama ang proof, ha, pero resulta, lahat dismissed ng ombudsman, walang kaso. Sa twenty twenty-six budget, zero ha, confidential fund na lahat, transparent. Mga kritiko tulad ng Akbayan, ha, tanungin natin, bakit hindi nyo question ang twenty billion pesos dagdag sa D P W H na may ghost projects? C O A twenty twenty-four, ha? Ano ba yan? Hypocrisy? World class, no? Ay, O V P nag-train ng five hundred thousand O F W dependents via TESDA, mga kaibigan. <coughs> Parang boxing match, ha? Sinampal si Sara pero siyang nakatayo. Silang naglandian sa canvas. Okay, para sa inyong mga, ah, para sa inyong mga O F W Live, eh, i-try ha, Remita, mga, mga kaibigan. Ay, magkaroon kayo ng passive income. Ano? Ginagawa natin ito para sa passive income, mga kababayan. Mga kababayan sa Japan at U K, mag-comment ha, naka-benefit ba pamilya nyo sa O V P? Isang O F W sa Germany, salamat sa medical aid. Buhay na buhay, anak ko, sabi niya. I-share nyo to mga kabataan sa comment section. Bakit deserve ni V P Sara ang budget na ito? Top comments ha, shoutout sa susunod na vlog mga kaibigan. Mga kawok ha, ayan, may mga gadgets po din po tayo itatag mga kaibigan, yan. Ha? Ay talagang, ah, para naman kumita po tayo, no? I-like din po, i-share, and subscribe para sa Daily Truth Bombs mga kaibigan. Sa twenty twenty-eight elections, ha, ito ang blueprint, Serbisyo Beats Drama, Pulse Asia, November twenty twenty-five, Sara trust rating eighty percent, ha? Global Lens, ha? Sa U S inflation, dito buffer na sa gutom via O V P, federalism win, power sa Duterte heartland. Compare ha, V P sa past ones, travel galore, Sara ground zero, intellectual point, ito ang tunay na governance, measurable impact. Shoutout sa Hong Kong at U A E, kayo nakikita ang hirap, ito ang laban natin mga kaibigan.
Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. Ay, mako, mga kaibigan, no? I-check nyo po ang produkto natin. Marami po yan, no? Um, school supplies, uh, damit, uh, gadgets, murang-mura po, no? From Lazada, Shopee. Ah, talaga naman maraming maraming salamat po, no? O, God bless po sa inyong lahat. Mag-subscribe na rin po kayo dito sa channel natin. Mabuhay po ang Pilipinas!